Kris Aquino, nahihirapan na nga ba? Ang totoong nangyari sa kanyang kalusugan, binunyag. DISCLAIMER: ang mga opinyon at pananaw na ipinapahayag sa video na ito ay mula sa may akda lamang at hindi nangangahulugang opisyal na pananaw ng alinmang institusyon o organisasyon. Layunin ng channel na ito ang pagbibigay ng impormasyon at komentaryo batay sa pampublikong datos at mga mapagkakatiwalaang sanggunian. Kumusta mga ka-buzzers? Welcome back sa Buzz Pinas, ang tambayan ng mga usaping hindi lang basta intriga kundi punong-puno ng kontrobersya at katotohanan. Ngayon, pag-uusapan natin ang isang balitang nagpayanig sa buong showbiz at social media nitong mga nakaraang araw, isang balitang nagdulot ng kaba, takot, at lungkot sa libo-libong netizens at mga tagahanga ng tinaguriang Queen of All Media na si Kris Aquino. Oo, mga ka-buzzers, kumalat ang chismis na pumanaw na raw si Kris, pero ang tanong, totoo nga ba ito? O isa lang ba itong malisyosong intriga na may mas malalim na dahilan? Pero bago natin pag-usapan ang buong detalye, huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe dito sa Buzz Pinas para sa mas marami pang mainit na balita at intriga. Ang simula ng malagim na chismis. Mga ka-buzzers, isang linggo bago lumabas ang katotohanan, nakatanggap si Dindo Balares, isang malapit na kaibigan ni Kris, ng napakaraming mensahe mula sa mga kakilala at fans. Isa lang ang tanong nila, totoo bang wala na si Kris? Isipin ninyo ang kaba na naramdaman ni Dindo dahil hindi siya nakakausap ni Kris ng ilang araw noon. Ayon kay Dindo sa kanyang Instagram post, nakipag-ugnayan agad siya sa staff ni Kris upang malaman ang sitwasyon. Doon niya nalaman na mahimbing lamang na natutulog si Kris at walang katotohanan ang chismis na pumanaw na ito, pero ang mas nakakakilabot, matapos nito, nalaman niyang may malubhang dahilan kung bakit hindi nagpaparamdam ang kanyang kaibigan. Ang nakakatakot na blood pressure incident. Ayon kay Kris mismo sa mga mensahe niya kay Dindo, biglang nagwala ang kanyang blood pressure, mga kabuzzers, umabot ito sa isandaan at pitumpu't dalawang over isandaan at labindalawa. Ito na ang level na maaaring ikamatay ng isang tao kung hindi agad maagapan, kaya naman agad niyang inutusan ang kanyang kasambahay na tawagan ang Saint Luke's Hospital para magpadala ng ambulansya. Pero ito ang mas nakakaalarma, bumaba rin daw ang kanyang white blood cells o W B C, isang senyales na humihina ang kanyang immune system. Para sa isang taong may labing isang autoimmune diseases tulad ni Kris, napakadelikado nito. Mga kabuzzers, isipin ninyo, sa sobrang hirap ng kalagayan niya, umabot pa sa punto na inisip ng iba na baka hindi na niya kayanin, pero sa kabila ng lahat ng ito, may matapang na mensahe si Kris para sa kanyang mga tagahanga. Ayon sa kanya, kaya pa. Ang misteryo sa kalagayan ni Kris. Mga kabuzzers, hindi lingid sa atin na ilang taon nang lumalaban si Kris sa kanyang mga karamdaman, ilang beses na siyang nagpa-ospital, nag-undergo ng operasyon, at lumipad pa sa ibang bansa para sa mas advanced na gamutan, pero hanggang ngayon, nananatiling misteryoso ang ilang detalye tungkol sa tunay na kondisyon niya. Bakit nga ba hindi niya lubos na ibinabahagi ang lahat ng impormasyon tungkol sa kanyang sakit? May ilan tuloy na nag-iisip na baka may mas malalim pang dahilan kung bakit nananatiling tikom ang bibig ng pamilya Aquino tungkol dito. May mga nagsasabi rin na baka ginagamit lamang ang kanyang kalagayan para umiwas sa ilang isyong politikal na kinasasangkutan ng kanilang pamilya.
Mga netizens, naglabas ng saloobin. Pagkalat ng chismis tungkol sa kanyang pagkamatay, bumaha ng reaksyon sa social media, may mga nagdasal para sa kanyang kaligtasan at mabilis na paggaling, habang ang iba naman ay nagpahayag ng pagkadismaya dahil sa walang basehang mga fake news na nagdudulot lang ng panik at takot. Isa pang kumakalat na teorya, mga kabuzzers, ay ang posibilidad na sinadya raw ang pagpapakalat ng chismis na ito upang itago ang tunay na estado ni Kris. May ilang nagbabanggit na baka may mga taong gustong ilihis ang atensyon ng publiko mula sa ibang mga isyu, gaya ng mga kinasasangkutan ng ilang miyembro ng political elite. Ang revelasyon tungkol sa blood clot. Ayon pa kay Dindo, ang dating nakitang blood clot kay Kris na kinailangan ng operasyon ay lumiit na ngayon. Ito ay magandang balita para sa kanyang mga taga-suporta, pero tandaan, mga kabuzzers, na kahit lumiit ang blood clot, hindi ibig sabihin ay ligtas na siya sa panganib, kailangan pa rin niyang dumaan sa matinding gamutan at mahigpit na monitoring ng mga doktor. Dito rin pumasok ang pangamba ng ilan dahil baka hindi sapat ang mga resources at teknolohiya dito sa Pilipinas upang gamutin ang kanyang rare autoimmune conditions, kaya may mga nagsusulong na dalhin siyang muli sa ibang bansa para sa mas advanced na treatment. Ang tanong ng lahat, bakit paulit-ulit ang mga death hoax kay Kris? Kung babalikan natin, mga kabuzzers, hindi ito ang unang pagkakataon na kumalat ang maling balita tungkol sa pagkamatay ni Kris. Ilang beses na rin siyang naging biktima ng death hoax sa social media, pero bakit nga ba paulit-ulit itong nangyayari? Ayon sa mga eksperto, ginagamit daw ng ilang tao ang pangalan ni Kris para kumita sa views at engagement sa social media. Alam naman natin na sa panahon ngayon, kapag trending ang isang pangalan, siguradong maraming magkiklik at manunood. Pero may mas malalim pang anggulo rito, may ilan ding nagsasabi na may mga taong sadyang gustong siraan ang imahe ni Kris at ng kanyang pamilya, lalo na dahil sa kanilang political ties at mga nakaraang isyu sa gobyerno. Ang matapang na mensahe ni Kris sa publiko. Sa kabila ng lahat ng sakit, pangamba, at intriga, nananatiling matatag si Kris. Sa kanyang mensahe kay Dindo, mariin niyang sinabi, kaya pa, tatlong simpleng salita pero nagbigay ng pag-asa sa kanyang mga mahal sa buhay at sa kanyang mga tagahanga. Ito ang nagpapatunay na hindi basta-basta sumusuko si Kris, kahit na may labing isang autoimmune diseases na sabay-sabay niyang nilalabanan, pinipili pa rin niyang maging matapang at positibo. Mga kabuzzers, sa panahon ngayon na mabilis kumalat ang maling impormasyon, napakahalaga na maging mapanuri tayo. Ang kwento ni Kris Aquino ay paalala sa atin na hindi biro ang pagkalat ng mga chismis, lalo na kapag may kinalaman sa buhay at kalusugan ng isang tao. Pero higit pa rito, ito rin ay kwento ng katatagan at pag-asa. Sa kabila ng lahat ng pagsubok, nananatiling matibay ang Queen of All Media, at ayon na rin sa kanya, kaya pa. Kung gusto ninyo ng mas marami pang balitang tulad nito, huwag kalimutang i-like, share, at mag-subscribe sa Buzz Pinas, at i-click na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong intriga at kontrobersya. Mga kabuzzers, ano ang masasabi ninyo sa sitwasyon ni Kris? Naniniwala ba kayo na may mas malalim pang dahilan sa likod ng paulit-ulit na death hoax laban sa kanya? I-comment ninyo sa baba at pag-usapan natin yan.